Gusto mo bang magkaroon ng sarili mong Minecraft server pero hindi mo alam kung paano? Well, don't worry dahil sa video na to is tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Minecraft Pocket Edition server in the latest version para makapaglaro kayo online kasama yung mga kaibigan ninyo. And yung server hosting nga pala na gagamitin natin ngayon is libre lang siya, so hindi nyo kailangan magbayad dito ng kahit piso. And gagawin kong mas easy as possible yung tutorial na to para mas maintindihan nyo kung wala pa kayong experience sa paggawa ng server. So bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, don't forget to subscribe and ring the bell para updated kayo sa mga future videos natin. So wag na nating patagalin and let's go! So open nyo lang yung browser nyo, Google Chrome yung gamit ko. So type nyo lang dito aternos.org. So ayan. And then mapupunta kayo sa website na to. So scroll down na kayo ng konti dyan sa baba and then makikita nyo itong play. So click nyo lang yan. Okay, so after that is, click nyo lang tong sign in with Google. So click lang natin yan. And then pili kayo ng Google account na gusto nyong gamitin. So kahit alin doon is pwede. Okay, so next is pindutin lang natin tong create a server. And then pipili tayo if Java or Bedrock Edition. Pero sa video na to is focus muna tayo sa Bedrock Edition. So click natin yung Bedrock Edition. Ayan. And then create. So yung Bedrock Edition nga pala, ito yung Minecraft Pocket Edition, yung sa cellphone or Windows 10 Edition, Switch, console, etc. Basta maraming platform yun. So ayan, and then wait lang natin. At ayan, meron na tayong server. So bago natin pindutin yung start button is gaguide ko muna kayo dito sa interface. So ito yung kanyang IP, itong address. So yun yung lalagay nyo sa IP. And then andyan din yung port sa baba niya. So okay, so itong pencil icon naman is dito nyo pwedeng i-edit yung server. So pwede nyo dagdagan yung player slots. Ayan, so nakalagay dyan 20, pwede nyo taasan, pwede nyo babaan. Ayan. And then yung game mode, survival. Ayan, so ito naman difficulty. So gagawin kong hard. And then allow cheats, pwede nyo i-on and off. Ayan. And then ito namang resource pack required, pag in-on nyo yan is hindi gagana yung mga texture pack or resource pack ng mga player sa loob ng server. So marami din kasi nag-x-ray, kaya advice ko rin na i-turn on nyo ito. Kasi mabablock yun yung x-ray resource pack nila. Pero yun nga lang is hindi na nila magagamit yung mga shaders at yung iba pang texture pack. Pero para sa akin is okay lang yan. So meron din ditong allow list. So ito yung whitelist kung tawagin. So pag in-on nyo yan is yung mga player lang na nandun sa whitelist yung makakasali sa server. So pag may gustong mag-join tas wala siya sa whitelist, lalabas lang doon is you're not invited to play on the server. So advice ko rin na i-on yan kasi dagdag security din yan. Para hindi lang kung sino-sino yung mga nag-join sa server ninyo. And then balik tayo dito sa server.
Ayan, and then pwede na natin siyang i-start. Ay, wait lang. Meron pa pala dito sa baba. So, ito yung kanyang version. Pwede nyo rin yan i-change kung gusto nyo. So, take note, dapat pareho yung version ninyo sa version ng server. Or otherwise is hindi kayo makaka-join. So, ayan, pwede kayong pumili ng version kahit anong gusto nyo dyan. Pero mas recommend ko gamitin nyo yung latest version kasi yun din yung ginagamit ng karamihan. So, click nyo lang yung back button and then dito na tayo sa server ulit. So, i-start na natin siya. So, click nyo lang itong start button. Ayan. And then, may lalabas na ad. So, click nyo lang ulit yung start. So, ito yung ad. So, tapusin nyo lang. So, after nung ads, magpa-pop up ito. So, click nyo lang yung I accept. And then, hintayin nyo lang na mag-on yung server. So, ayan. On na yung server natin. So, may makikita kayo ditong timer. Ito. So, pag nag-zero yan, is mag-offline yung server. Pero, pag may nag-join sa server ninyo, is titigil yung timer na yan. And then, pag wala nang tao sa server, is magka-countdown ulit yan. So, ginagawa nila yan is para ma-turn off yung mga server na hindi mo na ginagamit. Tapos, pag nangyari yun, ibabalik lang kayo dito tapos i-start nyo siya ulit. So, ganun lang naman yung gagawin nyo. So, bago tayo maka-join sa server, i-add muna natin yung sarili natin sa whitelist kasi ino natin yun. So, dito tayo sa players and then allow list. So, allow list na pala tawag nito ngayon. So, click lang natin yan and then lagay natin dito yung gamer tag natin. Pati yung gamer tag ng mga kaibigan nyo na gusto nyo maka-join sa server. So, yan, make sure na tama yung gamer tag, kung ano yung big letter, tsaka ano yung small letter. And then add. Ayan, so okay na yan. So, click natin yung back button. So, meron din itong OP. So, ito yung operator sa server. Pwede nyo rin i-add dito yung sarili nyo para maging OP kayo. So, pag naka-OP kayo sa server, pwede nyo i-change yung game mode from survival to creative or creative to survival. Pwede nyo rin i-kick yung mga players. Pwede kang gumamit ng commands. So, ayan. And then, balik tayo sa server. So, yung kailangan natin para maka-join is itong IP address tsaka yung port. So, ito yung IP. Ayan. And then, ito yung port. So, kakopy ko lang yung IP. Ayan. And then, yung port is, tatandaan ko na lang yan. So, punta na tayo sa Minecraft and then try natin mag-join sa server. So, open nyo lang yung Minecraft and then, una sa lahat is kailangan naka-sign in kayo para makapag-join kayo sa mga server. Kasi kung hindi kayo naka-sign in is hindi available yung servers. So, kung hindi nyo alam paano mag-sign in, meron akong tutorial about yan. So, lalagay ko na lang yung link sa description if gusto nyo panoorin. And then, make sure na pareho yung version ninyo sa version ng server. So, makikita nyo yung version nyo dito. Ayan, sa main menu. So, pag na-check nyo na at okay na ang lahat is click nyo lang yung play. And then, dediretso tayo dito sa servers. And then, click lang natin yung add server. So, proceed lang natin. Ayan, so dito is sa server name, kahit anong ilagay nyo, okay lang. So, lalagay ko na lang dito, my server. And then, yung IP, so yung IP address ng server natin. So, ito yung kinopy ko kanina. So, pipaste ko lang yan. Saan na yun? Ito.
And then yung port. Okay, lalagay natin dito yung port. Ayan. And then, click lang natin yung save or pwede rin play. So, eto na yung server natin. So, click lang natin yung join server. So, ayan. And then, click lang natin yung proceed. And then, maglo-loading na yan. So, wait nyo lang. Depende sa internet connection nyo. So, kung mabilis yung internet nyo is mabilis lang yan. And kung mabagal naman, medyo matatagalan siya. So, hintayin lang natin na maka-join sa server. And here we are. Andito na tayo sa server natin. So, ayan. Tingin-tingin tayo. Oh, ang daming flowers. So, ito yung kanyang spawn. World spawn. Then, lakad-lakad tayo konti. So, medyo malag nga pala yung MC ko sa cellphone kasi low specs lang yung cellphone ko eh. So, medyo di niya kinakaya yung update. Pero, okay lang naman. Kakayanin pala natin to. So, ayan, ito yung spawn. So, maganda rin ah. Hindi na masama. Ayan, so mag-isa pa lang ako dito ngayon. And that's it. So, ganun lang gumawa ng sarili nyong Minecraft server ngayong 2024 in the latest version ng Minecraft. So, pag nagkaroon pala ng Minecraft update is punta lang ulit kayo dun sa server nyo and then change nyo yung kanyang version sa pinaka-latest version. So, para maka-join yung mga ibang players dito is ibigay nyo sa kanila yung IP tsaka yung port and then ilagay nyo yung gamer tag nila dun sa allow list. So, hanggang dito na lang muna yung video natin ngayon. So, kung meron kayong mga tanong, huwag mahiyang mag-comment down below and susubukan kong sagutin yan. At kung hindi pa kayo nakasubscribe is consider subscribing and talagang ma-appreciate ko yun. So, sa next video is tuturo ko naman sa inyo paano mag-add dito ng mods and add-ons like one player sleep or mga resource pack na makakatulong sa server ninyo. So, stay tuned and goodbye.